Hi! What's up mga persons? For today's video ay day off namin kaya samahan nyo kami ng mga friend ko na mag AIA Carnival. May ibinigay nga pala yung amo sa isang friend ko na ticket para makapasok sa nasabing carnival. Share daw niya sa friends niya kaya jaran, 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 jaran. Dali-dali kaming nag-go dahil libre na yan. Bibihirang mga ganitong pagkakataon yung may libre. Eh, alam naman nating mga persons na masarap pag libre. Pag libre, number one kami. Wala nang patumpik-tumpik pa, grab the opportunity kit di, apay kit din. Napakasaya nga pala namin dyan dahil yung mga pangarap namin nung bata pa kami ay natupad na ngayong malalaki na kami, o diba, char. Na kung dati napapanood lang namin sa black and white na TV, ngayon mararanasan na namin ang mga ganitong mga pangyayari kasi ay tipong luxury, o di ba? Luxury English yon. Nung bata pa kami kasi maiulam nga wala, yung pangkarnibal pa kaya, o di ba? Nung makapasok na kami, masaya naming pinanood bawat mga pangyayari sa loob na para bang iniuukit namin sa aming mga kokote to rewind kung gusto naming balikan anytime, anywhere sa hinaharap, o di ba? Ano daw? At ayun na nga, at dahil may 10 kaming chips na pwedeng ipanlaro ay sinubukan namin ang swerte namin kung kaya ba naming mag-uwi ng stuffed toy na kahit na yung maliit lang, o di ba? Huwag na nating pangarapin yung malaki, yung maliit nga parang imposible, yung malaki pa kaya? Oo, pag naglaro ka at nanalo ka sa alinmang mga pakulo nilang mga palaro ay may premyo kang stuffed toy na nakadepende ang laki sa kung ano ang iyong nakayanan o napanalunan. At dahil 10 lang ang ating chips ay namili tayo ng mga palaro na sa tingin natin ay ating kakayanin. Pwede ka namang mag-add ng chips kaso nga nag-stick to kung ano yung libre kami. No need additional, importante maranasan naming makipag-carnival. O di ba? Yun ang importante doon. Kontento na kami sa kung ano meron kami. O di ba? Char! May mga rides, Ferris wheel at iba pa pero di namin sinakyan dahil super luxury na that for us. So, habang ginagalugad nga namin ang lugar ay picture doon, picture dito, video doon, video dito, hoping na makikip namin ang mga ganito ka-rare na mga pangyayari. Buti na lang at only film na tayo ngayon, di na lang 24 o 36 shots siya. Crowded nga pala ang lugar pero di namin alintana, basta nakikigulo at nakikiride on na lang kami sa pagka-hype ng lugar. O di ba super hype? Suot doon, singit dito, unahan lang kami, wala kaming pakialam sa time na yan na para bang naging bata ulit kami. Di namin alintana ang ibang tao, basta ang alam namin ay masaya kami. Excited na excited kami from head to toe. Naubos nga pala namin ang mga chips namin pero sinuwerte na may isang stuffed toy na kahit na maliit ay napanalunan namin, isti ng isang friend ko pala.
Not bad. Serves as memorabilia na din yan. Laking pasasalamat nga pala namin sa employer ng friend namin na nagbigay. Binigyan kami ng pagkakataong maranasan ang mga ganitong karanasan. Big salute na din dahil may mga ganitong employer na hindi madamot, hindi kabawasan sa kanilang manlibre at mapasaya ang kanilang helper plus helpers friends pa. O di ba, san ka pa? Pagpalain nawa at more blessings pa sa mga ganitong employer. And thank you na din sa friend ko na nagsama sa atin sa kanyang listahan para makapag-carnival. Ginabi nga pala kami dyan, kaya kahit parang ayaw pa naming umuwi ay nag-go home goat pa rin kami dahil no more grass to eat na. Pagod man kami pero parang di namin ramdam dahil sa happiness na aming nalasap. Nakakapagod na day off pero worth na worth it naman. Super worth it.
Kapit kamay tayong dalawa.
Hanggang dito na nga pala at uuwi pa kami ha. Naghihintay na ang mga employer namin. Bye!